Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Pamasagali Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na ito, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, Salubong Pasilip twenty twenty-five for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices sa spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, eto na, tutunghayin natin at bubulabugin natin yan. Ano kaganapan sa buhay mo? Ngayon two thousand twenty-five ang ating mahagilap. So guys, let's see. Angel Spirit, please give me information po. Wow! At Ten of Pentacles. Wow! This is a financial security. A financial windfall. Ay! Pasabog! Ngayon two thousand twenty-five, magiging masagana ang iyong buhay. Magiging plakado ang iyong um, taon, no? Maaaring maging masagana ka at magkakaroon ka ng pangmatagalang eksena. And this is something the Fool card. Oh, there's a new beginning is waving. Talagang babaguhin talaga ang uh, two thousand twenty-five mo. Bagong, this is a brand new beginning, guys, no? Let's see what is additional messages. And of course, this is something the Queen of Wands by confident. Oh, kailangan lakas naman loob mo, ha? Maging matapang ka na, no? Marunong ka na na dapat lumaban, no? At marunong ka dapat makipaglaban at the same time sa mga taong nega sa paligid mo, no? Kailangan alam mo sa sarili mo paano lalaruin ang baraha mo. No, alam mo kung paano, paano mo papaikutin ang eksena mo. Hindi ka dapat bumabase sa ibang tao. And this is the Ace of Pentacles. See, I told you, this is a big shot and big money coming in for you. May malaking finances na papas. Talagang paparating, te. Ito talaga, kuya, sir, madam. Oh. Malaking pera ang pasabog. And this is a star card. A wish fulfillment. Oh my goodness. Ang ganda! No, unti-unting magtatagumpay, unti-unting uh, sisinag ang, no, ang liwanag. This is a death card for a transformation. An ending and a new beginning. Katapusan na ng mga kalungkutan, kabiguan, And of course, parang kahirapan, matatapos na siya. Let's see what is the Ten of Pentacles. Represent the Four of Pentacles. See, saving money, but you need to being wise, no? Kung ayaw mong uh, maubos lahat ng mga bagay na yan, kailangan mag matuto kang pangalagaan, proteksyonan. This is the justice will be served. May hustisya talaga, no? Makukuha mo ang good karma for you. This is a new, something in new beginning na magdadala sa'yo talaga ng balanse. Talagang, ay, plakado. And this is something the Eight of Swords, see? Kumbaga, ito yung sinasabi ko, di ba? Maging matapang ka from a negative and toxicities behind you. Or something in, um, uh, behind your back or surroundings. No? This is the Eight of Swords with a um, environment. Kailangan matuto kang lakasan ng pakiramdam mo. Laka- Kumbaga, this is something blindfold na parang bulag ka sa katotohanan o bulag ka doon sa mga tao sa paligid. But uh, eventually, ito yung mga bagay na lili- liliwanag na sa'yo, no? Makikilala mo na kung sino yung kailangan mong, uh, kumbaga, layuan, no? At kailangan mong maging uh, totoo. Ganon. And this is the Ace of Pentacles represent the Three of Pentacles. Ay, about sa trabaho to, ha? This is something a big shot and big money talaga. No, malaki ang makukuha mo dito. Maaaring makatanggap ka ng um, something promotion, proposal, or either this is something collaboration na maaaring magdala sa'yo ng malaking pera. Additional messages with a star card. Represent the Emperor. Oh, being mature enough and being grounded. No? Kumbaga sinasabi dito lang, mag-ingat ka sa hinihiling mo. There's a something ako na parang nasense ko yon. No? Mag-ingat ka sa hinihiling mo dahil may mga hinihiling ka dito na maaaring magkatotoo na. No? Lahat ng hiniling mo, unti-unti na siya matutupad. Kaya, oh, watch your way, uh, watch, watch for praying for. Parang ganon, no? Kumbaga, pagmasdan mo kung ano yung dinadasal mo, hindi pwedeng, ano, basta-basta, guys, no? Baka uh, magsisi ka. This is a death card represent the Eight of Pentacles. About sa trabaho talaga. About sa finances. This is something a transformation. Malaking pagbabago magaganap sa iyong finances, ha? And because this is something the Three of Wands, waiting for us, not waiting for ship. Ito yung hinintay mo. Hinintay mo yung bonus, uh, and of course, hinintay mo tong uh, opportunities na maaaring makakapag-loan ka na, or either may hinintay kang pera, maaaring ito na, no, hinihintay mo. There's a travel then at the same time. There's a something transactions, travel, uh, messages, phone call, and there's a something documents na maaaring ipanalo mo. No, maaaring may hinihintay kang pera from um, divorce or pagdating sa, meron ditong mana, maaaring makuha mo. This is something the Fool card and the Justice card. Represent the Two of Swords. There's a something decision. Na kailangan mo mag-decision dito. Hindi pwede magulo utak mo, kailangan desisyonada ka, ganon, or pala decision ka. So let's see what is the Queen of Pent, uh, Queen of Wands and of course the Eight of Swords.
Nire-represent with the High Priestess. So this is something hidden agenda or hidden enemies, no? Maraming tao talagang tuso, maraming taong lilinlang sa'yo sa paligid mo, kaya kailangan alam mo sa sarili mo kung paano mo poprotection at ang papangalagaan ng sarili mo. Kailangan mo maging matapang dito, hindi pwedeng sunod-sunuran ka, no? And this is the Ace of Pentacles and of course the Three of Pentacles represent the uh, Empress card for revert. A new beginning, renewal, no? Magkakaroon talaga ng bagong eksena, guys, no? Kumbaga, babalik yung kaano dito, sigla ng buong pagkatao mo, no? Maaaring gumwapo ka, gumanda ka, parang iba yung ambience, at the same time yung aura, no? Iba yung benefits talaga ng hindi ka stress. And this is a Nine of Pentacles for financial windfall. May pag-ulan talaga ng biyaya. No, this is a lot of stars na maaaring kuminang at maaaring magtupad talaga sa pangarap mo. Additional messages with the Death card and of course the Eight of Pentacles. So this is the Nine of Cups. There's a lot of offer, guys, that brings you a transformation. Malaking offer to. Ang ganda. Na magbabaga, magdadala sa, magdadala sa'yo ng malaking pagbabago. No? What is the outcome? Ang pinaka-outcome dito is something the King of Swords, being wise and logic, no? Maging matalino ka ha sa lahat ng desisyon mo. Hindi pwedeng bopis-bopis or syunga-syunga ka dito. Hindi pwedeng gano'n. Kailangan maging matalino ka and this is a Page of Swords, no? Being curiosity. Tandaan mo, naka, lakas makatanga ng taong hindi nagtatanong. Kaya always ask, no? Kung ano man yung mga bagay na hindi mo pa alam. No? Huwag kang mahiyang magtanong. Additional messages, no? One more card, please. And this, this is something that Two of Pentacles, there's a being balance, no? Kailangan mo maging balance sa lahat ng aspeto. Additional messages tayo pagdating sa finances and career. Finances and career represent what? That Four of Cups, no? Just uh, reevaluate or analyze, no? Ngayon, masyado ka ng, um, masyado mo nang ina-analyze or binivisualize everything na lahat ng papasok sa eksena mo. Pagdating sa business, masyado ka ng, um, kumbaga, database or something na hindi ka, kumbaga alam mo na may assurance ka, ganon. Hindi ka basta-basta nagpapadala ng mga eme-eme lang, no? And this is something the Eight of Cups, something moving on. There's something moving forward talaga pagdating sa business industry. No, maaaring makakalaya ka na, no, sa mga kagipitan at ka, kumbaga, lalakas talaga yung finances mo this coming two thousand twenty-five. And there's the Moon card for truth reveal. Na malalaman mo na yung sikreto, no, yung, yung parang strategy, ganon, kung paano mo siya mapapalakas, ganon. One more card, please. For uh, finances and career. There's a Two of Wands by choices, no? Piliin mo lang. Pag-isipan mabuti, moving forward, alam mo kung ano mo yung, alamin mo kung ano yung, yung in demand or yung malakas, no? Kung gusto mo mag-additional ng, ng yung negosyo, uh, just being a practical and logic, no? Additional messages tayo pagdating sa love life.
And there's a magician for manifestation, no? Mamamanifest mo na pagdating sa love life. Kumbaga, there's a balance na. And this is something the Seven of Cups, on opportunities, no? Maraming opportunities pagdating sa love life mo. And this is something that Six of Pentacles, give and take na, no? No, magkakaroon na ng give and take. And this is something the Page of Pentacles for investment. Magkakaroon talaga ng everlasting promises dito. Maaaring magkaroon ng promo, uh, proposal, engagement, and marriage, no? And wedding, of course. Additional messages pagdating sa health. And there's a Four of Wands by celebration. And the Nine of Swords with an anxieties, no? Kumbaga magtutuloy-tuloy yung celebration dito, pero kailangan maging maingat ka, no? Kasi magkakaroon ka ng, um, kumbaga, kulang sa pagtu-, kulang sa tulog, no? Kumbaga magkakaroon ka na talaga ng uh, problema dito dahil hindi mo na makokontrol yung mga opportunities, no? Or either yung mga mga plano mo or yung mga lakad mo, no? Ito yung magkukulangin ka na sa tulog, kaya kailangan maging ba, mag, ano ka, mag-control ka or i-manage mo ng maayos, ha? Additional messages tayo pagdating sa Yin and Yang Oracle card. Additional messages with a Yin and Yang Oracle card. Yin and Yang Oracle card represent what? And there's a third eye, clarity. Oh, liliwanag sa'yo. Magka, but there's a something third senses or six senses, guys. Malakas ang pakiramdam mo, may third eye ka. And this is something nurture, no? Kumbaga talagang, ano eh, compassion mo yan eh, no? Yung mga bagay na nangyayari sa'yo, parang hilig mo yan. Mahal mo yung ginagawa mo at mahal mo tong, yung mga bagay na parang, in, ano to eh, parang hindi, hindi na bago sa'yo. And this is something a close up, no? Guarded. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo, ha? And this is something rejection and loss, no? Kumbaga, kumawala ka na sa mga bagay na alam mong wala kang benefits, ha? Dumistansya, tumiwas-iwas ka. Sa minsan ka ng um, niloko at minsan ka ng um, ginangster, ha? Additional messages for syn- uh, synchronicities. And there's a night vision. Ay, there's a something third eye and there, there's a night vision. Malakas ang pakiramdam mo ngayon. Bukas ang third eye mo ngayon two thousand twenty-five. Mas malakas to. And there's a block. Marunong, block mo na raw yung may third eye. Meron ditong ano, evil eye, guys, ha. I-block mo na raw. Kasi there's a something na parang, inano to, hindi natutuwa sa, sa success mo. And there's a real wildness. Magi-, magiging mabagsik ka ngayon. Mas iba yung talas ng pakiramdam, iba yung talas ng mata mo ngayon. No? Iba. Ngayon two thousand twenty-five, maaring magkakaroon ka ng mas matalas, no, na pakiramdam. Additional messages for magical fire messages.
Represent what? Flower power. So this is something uh, personal healing powers at the same time, maaaring mag-bloom na, no? Maaaring kumbaga mamulaklak na yung iyong business, negosyo, trabaho, hanap buhay. At the same time, yung yung um yung love life, no? And this is a patient please. Kailangan mo haba ng pasensya mo, ha? May hinihintay ka kaso hindi pa dumarating. Pero this is the moment na maaaring dumating na. Kailangan mong um, maging kalmado. For um, additional messages for Romance Angels, for Mystic Love Oracle Deck. And there is a fear. So, alisin mo yung takot at pangamba mo, ha? Fear and afraid. And there's a heartbroken. Some of you guys na may broken hearted dito, guys. And this is something a secret admirer. Meron din, meron din dito na may lihim na pagtingin sa'yo. For magical, uh, for Archangel Michael messages. And this is something self-respect. Kailangan nyo na respeto sa sarili nyo, guys, ha? And because this is something, uh, your home is protected by angels, no? Ang tahanan nyo ay protektado ng ating mga gabay. For the chakra messages represent what? Insecurity. See, I told you, there's a lot of evil eye. May, marami naiinggit sa'yo, ha? And this is something recovery. I told you, makaka-recover ka na ngayon two thousand twenty-five is recovery. And of course, this is something grip. Now, there's something losses, no? Maraming ma- nawala sa'yo ngayong two thousand twenty-four, but eventually, ngayong two thousand twenty-five, malalaman mo na kung bakit nawala yung mga bagay na yun. It's an opportunity to appreciate things, no? Ngayon mo na ma-appreciate, kaya nawala yun, inalis sa'yo yun. Ngayon, magpapasalamat ka na lang. Additional messages with an angel spirit guides. Infinite abundance. Wow, kasaganahan talaga. No, ilalatag talaga ang kasaganahan para sa iyo. And this is something, you're right. Oh, you're on the right path. Nasa tamang direction ka, in fairness. And there's a school. There's a lot of lesson, no? Marami kang bagay na natutunan. So, ngayong, ngayong two thousand twenty-five, marami ka pang bagay na dapat pang tuklasin at matutunan. At nasa tamang direksyon ka na ngayong two thousand twenty-five, no? Walang, walang ano eh, walang wakas o walang hanggang kasaganahan talaga ipagkakaloob sa'yo. Moonology. The end of top cycle approaches. O tatapusin na. No, may mga bagay na tatapusin na. And this is something luck is in your side. No, oh my God. Suswertihin ka talaga ngayon two thousand twenty-five, pasabog. For the angels answer represent what? No. Marunong ka dapat humindi, ah. And there's a compromise. Meron mga pinagkasundo o may mga pinangako dito na dapat mo tuparin. And this is something unlikely. May mga bagay na hindi mo dapat ginagawa. May mga bagay na hindi mo magugustuhan. So let's see what is Archangel Raphael messages.
Have confidence. Kailangan mo lang, ah, have faith, sorry. Have faith. Kailangan mo lakasan ng pa-, pananampalataya mo at tiwala sa ating Poong Maykapal. And this is something a consult with a nutritionist. No, kailangan mo magpa-consult. Kailangan mo ng fruit and vegetable dito, guys. No, kailangan mo magpa-consult kasi maaaring pumapayat ka ng hindi wasto at maaaring tumataba ka ng hindi wasto. And this is something forgiveness heals, no? Maaaring magkaroon ka ng kapatawaran dito na, or maaaring yung mga nangyari sa'yo from the past ay unti-unti nang humilom, no? And of course, magpapatawad ka na for the Jesus Divine Healer. So see, nandito ang ating gabay at ang ating Panginoon na, na papagalingin ka sa anumang uri ng karamdaman mo. For it, for the energy represent what? Blossom abundance. Wow, blossoming abundance. Talaga may pag-ulan talaga ng biyaya ngayon two thousand twenty-five, ha? Oh my God, there's a deceit. Ibig sabihin, some of you guys, kaya hindi nyo nararanasan yung magagandang eksena, there's a something block. No, may naka-block talaga dito, may nag-block sa'yo para malasing ka. There's a deceit, oh. May mangkukulam, oh. May mangkukulam. Kaya some of you Leo guys, kung nakakaranas ka na, bakit ang ganda-ganda ng reading ng Leo, bakit ito? Kasi merong gumawa sa'yo ng hindi maganda. Kaya nandun ka pa sa stages na um, baon ka sa problema, ganon. What is the Romance Angels? Kasi imbis na swertihin ka, mamalasin ka. Kabaligtaran yung nangyayari sa buhay mo. And you, you deserve love. Kaya there's something insecure eh. Naiinggit sa'yo itong gumagawa sa'yo. And you deserve love. No, deserve mong mahalin. Additional messages with an angel spirit guides. And there's a fear. Alisin mo yung takot at pangamba ha. Isa sa magiging balakid yan. And there's a failure. There's a lot of mistakes. But it's an opportunity to learn. Kailangan mo matutunan. Hindi dahil yung pagkakamali na yung pagkakamali yun. Hindi. May lesson ka nun dapat matandaan at matutunan. Ha? Kasi babaunin mo yun eh para hindi na muli magkamali. Para yung cycle na yun mabago, maputol na. And there's a transformation, guys, no? Unti-unti na magbabago ang uh, karanasan, pinagdaanan, and of course, sarili mo din, no? And this is something boundaries. Ito yung sinasabi ko, mag-set ng boundaries ka. There's a lot of negativities around you na maaaring naiinggit sa'yo. There's a lot of evil eye talaga. Additional messages, no? Imbis na swertihin ka kasi minamalas ka talaga. Ay, oh my God. Ang ganda na reading mo, pero san, naway ano, ngayong two thousand, bago pumasok ang two thousand twenty-five, mabasag mo na to. No, ngayong two thousand twenty-five, kailangan, bago dumating yung two thousand twenty-five, ngayong, ngayong two thousand twenty-four, no, sa lubong, kailangan basag na, no, para magtuloy-tuloy yung magaganda kapalaran sa'yo. Binlock niya yung swerte mo eh. Minalas, kumbaga imbis na swerte ka, minamalas ka. And this is something a portal. See, may open portal pa sa inyong tahanan. Diba? Doors are opening. Talagang bukas ang pinto para sa negatibo. So, kailangan mo i-close din yung eksena na yon. Kaya, there's a lot of elements na nagkaka-, nagpo-produce ng negativities. Kaya, mabigat ang position or yung lugar nyo or yung pwesto mo. No? Additional messages for Jesus Loving Quotes.
Heal the, uh, heal the sick that they're in and say unto them, the King of God is coming to you. So see, pagagalingin ng ating Panginoon lahat ng mga sugat, karanasan, and of course, pighati ng mga naranasan mo sa nakaraan. May mga bagay dyan na unti-unti mo na makikita, no, kung bakit mo nararanasan yung mga bagay na yan. At uh, binigay yan sa iyo ay ayon sa kalooban ng Diyos. Do shall love, love, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. Mahalin mo ang ating Panginoon sa, sa isip, sa salita at sa gawa ng buong buo. Gawin mo siyang um, center ng iyong buhay, no? At pagpapalain ka. So let's see what is an angel's number. Represent what? For an angel's number, represent five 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 for clarity. See? Ang pagliwanag at unti-unti mo matutuklas lahat ng katotohanan. This is something a major changes. A past piece forward, no? You aren't victim of circumstances, rather you are beneficiary of it. If the weren't cases, if you um, life would pretty dull, you will set yourself up to for success in the long run. If you are willing to adapt to this ship, everything is working out of the best at a long last. You are accomplishing what you set up to do. Everything will work out perfectly at the end. So see, lahat ng mga bagay na nararanasan mo ay nasa tamang proseso ka. Kailangan mo lang pagdaanan, matutunan, malaman kung ano yung mga bagay na pangmatagalan. So may mga bagay na kailangan mo liwanagin at kailangan linawin para lang sa ganon, bitbitin mo yung mga bagay na yon tungo sa tagumpay mo. So let's see, what is the messages of life? A messages of life represent what? Strength, no? Kailangan maging malakas, maging matibay. That because of pain is your power, no? Pain is uh pain plus strength is a power. So today I maintain control of my emotions. I rise above self-doubt. I affirm my own power and stand strong in my unshakable faith. Today I know that I have the strength to overcome anything I encounter. I find my courage in the truth, holding tight to the fears of love. I interpret over fear. So, kailangan mo labanan ang takot at pangamba mo. Kailangan maging matapang. Kailangan mo lakasan ang loob mo. Kailangan mo mong maging malakas. No? At kailangan mong uh, uh, palakasin pa yung pundasyon mo o yung mga pondo mo nang sa ganun, hindi hindi ka na mapapasukan ng negativity. So guys, this is um uh, Salubong Pasilip twenty twenty-five for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po makaka-relate sa inyo, and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!